Mula nung una kang makita ay agad akong humanga sa postura at ugali mo na parang Maria Clara. Di ko maisip ba't palagi mo akong pinapahirapan, kahit alam mo naman girl hindi kita pwedeng iwanan. Sana naman pakinggan mo ko bago mo ko pagtabuyan. Panahon man ang lumipas girl hindi kita iiwan. Kaya wag mong ipagdamot sa akin ang iyong pagmamahal. Hinihiling ko lang naman na sana tayo'y magtagal. Sumasaya ang mundo ko kapag kasama kita. Nakukumpleto mo ang araw ko higit sa iba. Ikaw lang ang lahat sa akin, sana yung maramdaman. Walang makakapigil sa akin kahit ilan pa ang humarang. Alam mo ba mahal kita, sana'y batid mo din to. Ang tangi kong hinihiling ay mahalin mo ako. Ako na parang superhero pag ika'y katabi. Kapag nawala ka pa, lalamig ang gabi.
Ikaw lang ang aking minamahal, ang laman ng aking lahat, ang dasal ang ninais ko sana tayo ay magtagal, pero anong magagawa nila, ikaw ang mahal. Ikaw lang ang aking mahal, ang laman ng aking lahat, ang dasal ang ninais ko sana tayo ay magtagal, pero anong magagawa nila, ikaw ang mahal.
Ikaw ang anghel na dumating sa aking buhay, na kahit kailan di ka sa'kin ay nawalay. Para sa'yo mahal, iibigin ka ng tunay. At sa awitin kong ito sa'yo ko inaalay, pagkat ikaw lang babaeng nagpapasaya. At ang makita ka kontento na ako't maligaya. Sana'y walang hangganan ang nadarama ko, pagkat sa'yo umiikot ang aking mundo. At sa bawat sandali na ika'y aking kapiling, na parang paraiso na aking dinadalangin. At kahit kailan di kita pababayaan, ang pag-ibig ko sa'yo sana'y wag mong kalimutan. Inilaan sa'yo ang bawat oras at minuto, pagkat dito sa puso ko ito ay totoo. Gagawin ko ang lahat para lamang sa iyo, pagkat ako si Crazy G ang nagmamahal sa'yo.
Ikaw lang ang aking minamahal, ang laman ng aking lahat, ang dasal ang ninais ko sana tayo ay magtagal, pero anong magagawa nila, ikaw ang mahal. Ikaw lang ang aking mahal, ang laman ng aking lahat, ang dasal ang ninais ko sana tayo ay magtagal, pero anong magagawa nila, ikaw ang mahal.
Ikaw lamang ang tangi kong hinahangad na makasama ko kahit saan ako mapadpad. At magtiwala ka lang, hindi kita pababayaan. Ako'y nandito lang, hindi kita iiwan. Kaya't lahat ay gagawin upang ika'y sumaya. Liligaya ka sa piling ko, hindi sa iba, na di na rin magagawa na tumingin sa iba. Kasi ang tangi kong hinahangad ay makamit ka, na sana'y malaman mo na ikaw lang ang pangarap, na sa bawat sandali sana ika'y aking kayakap. At di ko hahayaan na ako'y iyong lisanin, na kaya kong tiisin lahat ng iyong mga pasanin. At ikaw lang talaga ang tangi kong dinadalangin sa buong may kapal. Sana ika'y mapasa akin at asahan mo girl na ikaw lang ang mahal. Dahil sa puso ni Bangungot, ika'y magtatagal.
Ikaw lang ang aking minamahal, ang laman ng aking lahat, ang dasal ang ninais ko sana tayo ay magtagal. Pero anong magagawa nila, ikaw ang mahal. Ikaw lang ang aking mahal, ang laman ng aking lahat, ang dasal ang ninais ko sana tayo ay magtagal. Pero anong magagawa nila, ikaw ang mahal. Ikaw lang ang aking minamahal, ang laman ng aking lahat, ang dasal ang ninais ko sana tayo ay magtagal. Pero anong magagawa nila, ikaw ang mahal. Ikaw lang ang aking mahal, ang laman ng aking lahat, ang dasal ang ninais ko sana tayo ay magtagal. Pero anong magagawa nila, ikaw ang mahal.